Humihigpit ang tensyon sa Malacañang matapos ang sunod-sunod na pahayag kaugnay sa umano'y paggamit ng iligal na droga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang kontrobersyal na akusasyon ni Senator Imee Marcos. Sumama na rin ang PDP-Laban sa panawagang isailalim sa hair follicle drug test ang Pangulo at ang kanyang pamilya. Si Jane Cognita sa report.
Batid ko na na nagda-drug siya. Maghapon sila. Lahat sila nagiinuman at gumagamit ng cocaine. Kasama ng asawa at barkada.
Kasunod ng pahayag ni Senadora Imee tungkol sa umano'y matagal ng paggamit ng droga ng Pangulo at ng kanyang pamilya, lumakas ang panawagan para sa isang mas tumpak na drug test, ang hair follicle test na sinasabing kayang mag-detect ng droga hanggang 90 araw o higit pa. Giit ng PDP-Laban, hindi basta-basta ang akusasyon dahil mismong kapatid ng Pangulo ang naglabas nito. Dagdag pa ng partido, anumang posibleng epekto sa pag-iisip at kondisyong pangkalusugan ng Pangulo ay may implikasyon umano sa bansa. Kaya't muling iginiit ng PDP-Laban ang agarang pagsasagawa ng hair follicle test, isang paraan na halos imposibleng dayain o iwasan. Iginiit pa ng partido na may batayan sa konstitusyon ang kanilang posisyon kaugnay sa kalusugan ng isang nakaupong pangulo. Dagdag pa nila, ang impormasyon tungkol sa kalagayan ng Pangulo ay hindi personal lamang, kundi isang usaping dapat malaman ng lahat. Sa huli, hinamon ng partido si Pangulong Marcos na panindigan ang sariling panawagan nitong transparency at accountability. Ito si Jane Cognita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.